So yung pagpasok mo agad ng lihim na batis. Yan. So nandyan yung mga rates nila ah, mga tol. Ah. Kayo na lang bahala dyan kung pag nabasa nyo to mga tol. Eh. May kubo agad dito. Oo. Tapos to parking area. Tapos may mga kubo dun dun. Yung may mga kubo rin. Ah, dito kami nakaparada mga tol. Ah, weekdays kasi kaya ano, kami lang yun nandito. Tapos meron din dun sa baba yan mga tol. Yan. Ganda oh. May mga kubo-kubo, bahay-bahay din, mga cottage nila yan. Mga overnight yan, mga overnight. Pwede mag-overnight dito. May kuryente eh, pero walang internet. Yan. Yung cottage banda doon, yung maingay. Ano yung family yan. Yan. So marami rin swimming pool. Oh, ganda rin oh. May mga swimming pool din dito. Yan. Tapos may mga kubo. Oh, may rate na rin yan, yan mga tol. Yan. Pasok mo mga nandito na. Yan. Oh, may overnight pala no? Night tour. Ayan, panoorin nyo na lang yan. Pwede makabili. May yelo ba rito kuya?
Hmm?
Yelo.
Meron po.
Magkano yelo?
Sampu po yung buo.
Ano yun yung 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 basag na wala?
Yung pang...
Ah, buo lang. Sige, buo na lang, buo. Ayan. Available to.
Eh?
Mga pagkain din pala rito. Di ano, tsaka M P Light. <laughs>
M P Light isa, saka buong yela.
Ah. Uh, so may mga alak sila dito kung gusto nyo. Ayan, may alak dito.
M P Light.
Hindi bawal ang alak. No? Anong, ano ibig sabihin na fifty pesos niya?
Pag may alak ko kayo.
Dala. Kaya wala kaming dalang alak, dito ay bibili.
O, wala.
Wala kaming ganyan.
Wala po.
<laughs> Okay.
Pag doon kayo po sa labas,
So kahit gaano karaming alak ng dala mo, pwede.
hindi, labang isang al...
Ah, per bottle to.
Ano po?
Yung per bottle, tanga naman, di binasa. <laughs> Ano na, ano te? Ah, Alfonso pala. Ayaw ni Master ng ano. Ganyan. Yan. Magkano po yung Alfonso?
three eighty po, sir.
three eighty, sige. Wala nang libreng yelo yan.
Wala po, sir.
<laughs> Magkano to yelo?
Sampo.
Oh, sampu rin, mahal din yung yelo. Oh. Bibiyakin pa to. Oh, tas tubig. Diba? Yung tubig te three hundred. Ano?
Yung tubig po, sir, two hundred.
Kasama na yung ano?
Wala, ibabalik din po sa iyo, sir, yung, yung one hundred pag uwi mo ninyo.
Bote. Yung one hundred. Oo. So, may deposit pala yun.
Ng isang daan po.
Mm-mm. Yan.
Christian, bigyan mo ng Christian ng
Ibig sabihin, naghihiyaw kayo, te?
Siya po, sir.
Ay, ikaw? Ah, pag nagpaihaw, ito, ganito. Meron parang liempo, bangos, tilapia. Pwede pala kayo magpaihaw dito. Ah.
Makuha ka na po sir ng tubig.
O, kukuha na sana ako eh. Doon na lang bayad, ba pwede?
Oh, sige na po, mamaya. Mamaya na lang po bayad, sir.
Oo.
Oh, may sukli ka pa ng sampu.
Oo.
Ano po?
Oh, ito yung ano to?
Yung sa deposito po. Sa tubig, water jug.
Ng, ah, ito. Oo.
Pagbalik mo po yan, ibabalik rin sandaan.
Ay, sandaan, okay. Pero bayad na ako rito, tiya.
Um, um po, oh, na may sukli ka pa po ng sampu.
Ayan. Yung sa ano na lang.
Bayan na itong tubig eh.
Oo, eh, wala pa Um, two hundred po.
Wala pa, doon natin babayaran. Ah.
Oh. Sige po, sir.
Sige po, ayan yung tubig. Diyan, diyan lang sa ano.
Saan ba ito dalhin? Sa Batis.
Mm. Diyan sa ano, cottage doon.
Three, two, one.